Thank you, babe, sa pagkuha ng phone ko.
Anything for you, my boyfriend.
Boyfriend?
Yes. Sorry, nakalimutan kong sabihin. Yes, it's official. Kami na ulit ni Xavier. Nagbalikan kami.
Parang ang bilis naman.
Pero wala naman sa bilis sa tagal yan. Minsan nga, may mga desisyon na basta na lang binibitawan, di ba? May dahilan kung bakit nangyayari ang isang bagay. And isa pa, wala naman sigurong masama kung magkabalikan kami ni Libby.
Yes. Oo naman. The decision is mutual. Single ka, and I'm totally available. So wala tayong nasasagasaan.
Ginagawa ko lang yung sa tingin ko makabubuti para sa amin.
I believe that we're meant for each other kasi sa lahat ng pinagdaanan namin, in the end, kami pa rin yung nagkatuluyan. Ba?
Hindi mo pa rin makukuha ang gusto mo. Dahil hindi-hindi ako makikipagbalikan sa'yo.
Sa tingin mo, sa ginagawa mo ngayon, babalikan ka pa rin ni Princess? Xavier, she left you. Dahil para sa kanya, mas importante yung ibang tao kesa sa'yo. Hindi ka niya iningatan. Xavier, hindi mo ba nakikita that we're both hurting right now dahil sa mga taong tinake tayo for granted? Xavier, maybe this is a sign that we belong together. Call it desperate, but for me, this is love.
Karma ko si Princess. Karma ko siya dahil sa ginawa ko sa'yo. Pinaramdam niya lang sa akin yung pain. Yung pain kung paano iwan eh.
Now you already get me, Xavier. Hindi madaling maiwan. Ngayon pareho na tayo ng nararamdaman at na-experience. Baka mas mag-workout na tayo this time. Dahil mas aligned na tayo. Kuha mo ko. Mas naiintindihan na rin kita. I can be a better girlfriend.
Dahil ako hindi kita kayang iwan. And you know that. I'll fight for you. Hindi kayang ibigay ni Princess yung mga ine-expect mo. Xavier, ako kaya ko. Higit pa sa kung anong nabigay niya na sa'yo. Xavier, can we do it all over again?
Libby, kaka-break lang namin ni Princess. Sa totoo lang, hindi pa ako nakaka-move on sa kanya.
Hindi bawian mo siya. Xavier, she took your love for granted. Pinabayaan ka niya. Dapat hindi lang ikaw yung nasasaktan. Pati siya. Quits lang.
Ano?
Gamitin mo ko. Magbalikan tayo. Ipamukha mo sa kanya kung ano yung sinayang niya. I'm willing to help. And who knows? Baka mawala yung love mo for her kapag naging tayo ulit.
Libby, hindi kita gagamitin para maghiganti kay Princess.
You're not just doing yourself a favor. Pati ako tinutulungan mo na rin. Xavier, never akong naging okay ever since you left me. I need someone. No. I need you.
Are you crazy? Willing ka maging rebound?
Binawi ko lang kung ano yung sa akin. Ako yung nauna. Inagaw lang siya. So, hindi yun rebound. Ang tawag doon, return.
You are so obsessed with Xavier.
What can I do? The heart wants what it wants. And this time, I will do everything to win Xavier back. Mamahalin ko siya ng totoo. At siya naman mamahalin niya ako ng todong-todo. Chief?
Nag-work ba? Nagselos ka?